Nasaan ang tornilyo? Oh, ano mainit dito? Parang nasa sauna eh. Parang nasa sauna town.
For today's video ay itutuloy na natin ngayon ang pag-repair nitong dryer ng washing machine. Dahil nakabili na kami ng bagong bushing na ipapalit dito at dahil nga hindi namin natapos yung pagre-repair nito, kaya naman sa video ito ay panoorin nyo kung paano namin napalitan ang bushing ng dryer na ito. At dito nga ay makikita nyo na hawak ko na ang bagong bushing na pamalit dito. At ito na nga pala yung tinanggal na spinner. Nalinis na rin namin ito dahil nung nakaraan nga ay sobrang kinalawang na ito. Narito nga rin pala yung pinagpalitan ng lumang bushing. Ito kasi ang naging dahilan kung bakit ayaw nang umikot ng spinner. Dahil dumikit na ito sa pinakabakal ng spinner. At ngayon naman kakalagin ko na ulit ang mga screw ng cover nito sa ilalim. Dito ko kasi ilalagay sa ilalim ang bagong bushing na ipapalit ko. Ngayong araw nga ay kailangan na namin itong i-turn over sa taga-kusina. Sabi ko nga sa unang video ko na ito ay ginagamit nila sa paglalaba ng basahan. Kanina nga ay nagtanong na sa akin ang taga-kusina kung kailan namin matatapos itong washing machine dahil kailangan na nga nila ito. Kaya naman maaga pa lang ay inumpisahan ko na ito. At nang sa ganon ay magamit na ito ng mga taga-kusina. At maganda rin na kahit papano ay may alam tayo sa pag-aayos nito dahil hindi mo na kailangan bumayad sa ibang tao, lalo na at personal na gamit mo. So ngayon nga mga idol ay pwede na natin ikabit ang bagong bushing nito. Makikita nyo sa video na itong may rubber na part ng bushing ang ipapasok nyo pag ikakabit nyo ito. At pagkatapos ay didiinan nyo lang ito upang pumasok sa pinakabutas nito. At yan nga, naipasok na natin kahit isang kamay lang ang gamit ko. Basta tama lang ang pagkakalagay mo ay madali lang naman ito. Make sure lang na pantay ang pagkakalagay mo dahil kung hindi baka mag-leak ang tubig ng dryer mo. At ngayon naman ilagyan na natin ng grasa itong part na may bakal ng ating spinner. Ito kasi ang ipapasok natin dun sa bushing na inilagay ko. Bukod kasi sa nakakapagpadulas ito ay nakakatulong din ito na hindi agad kapitan ng kalawang ang bushing ng ating spinner.
Dito ay dumating na rin si Kuya Leo upang tulungan ako para mapadali na rin ang trabaho ko. Mas maganda talaga na may katulong tayo sa pagkakabit ng spinner nito. May kahirapan din kasi ang pagpapasok ng spinner sa bushing nito, lalo na kung mag-isa ka lang nagagawa nito. Kung mag-isa ka lang kasi nagagawa nito, ay maaaring matanggal pa ang bagong bushing na ikinabit ko. Dito naman ay ibinalik na namin ang mga screw ng cover sa ilalim nito upang pag ito ay tinayo namin ay hindi na sumablay ang paglalagay namin ng spinner ng dryer na ito. At ngayon naman ay oras na para ibalik ang pambelt ng motor ng washing. Dito ay hindi naman masyadong mahirap ang pagkakabit ng belt nito. Dito ay unahin ko munang ilagay yung belt sa ulo ng motor ng washing. At pagkatapos ay dito naman sa pulley ng washing. Ngayon ay paikutin lang natin upang maisampa na sa kanyang pulley. Ganyan lang kasimple ang paglalagay ng belt mga idol. Nalinis ko na rin yung mga wiring nito. At naikabit na rin ni Kuya Leo yung preno ng dryer. Ito ang kagandahan ng meron kang katulong sa pag-repair dahil napapadali ang trabaho. At binalutan ko na rin ng plastic yung mga koneksyon ng wire nito. Pagkatapos ay binalutan ko na rin ng electrical tape para masecure ang mga joint connection upang maiwasan na magkaroon ng grounded dahil may posibilidad na mabasa ito.
Bababa ko. Pala naman eh, pwede palang ibaba eh.
Hindi, tinanggal ko lang dito sa ano. Ayan, dito. Nga. Ayan. Yun. Ang ano yan, yung tornilyo. Nasaan ang tornilyo?
Okay.
Ito. Ilan ba yan?
Wala. Ay, yung sa ano, yung tornilyo doon sa ano, nalagay mo na.
Kahit sabihin naman ito.
Wait.
Wow naman!
Ano, mainit dito ah.
Parang nasa sauna eh. Parang nasa sauna town. Ya Habibi, ya Habibi.
Hi. Ito yung ano eh, kalawang siya eh.
So ngayon nga natapos na namin i-repair ang kanilang dryer. Medyo natagalan nga dahil wala nga kaming available na pyesa dito. At maya-maya lang ay pwede ko nang ipakita sa inyo na gumagana na ito. At sana ay muli akong nakapagbigay ng panibagong idea sa videong ito. Minsan kasi mas maganda na kahit paano ay may idea tayo kung paano gawin ito.
Ayos na, no? Ayos.
At ngayon nga ay na-turn over na namin dito sa kusina. At dito ko na rin tatapusin ang videong ito. Kung muli kang umabot sa videong ito at pinanood mo hanggang dulo ang aking video, ay lubos ang pasasalamat ko sa suportang ibinigay mo. At kung bago ka pa lang sa aking channel at hilig mo yung mga ganitong video, ay mag-subscribe ka na sa aking channel. At huwag mong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na i-upload. Kaya naman, makita-kita ulit tayo sa susunod kong video. This is Richard Mix TV and peace out.